Ayan guys, so good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Bayan ng Bay. Dito tayo sa tinagurian na the capital of Laguna, uh, Garden. Ayan. Isa sa pinakapangunahin sa produkto ng Laguna ang mga halaman dito. Ito ngayon, nandito tayo sa kalooban, oh. Puro halaman yan. Ngayon, nagkasira-sira na yung mga kanila, oh. Ayan. Grabe ang apekto ng uh, bagyong uh, Kristine. Ayan, good morning sa atin lahat ng mga viewers, sa ating mga subscriber. Good morning sa inyo lahat. Ayan. Dabay Garden. Ayan, ito. Kawawa yung mga halaman dito. Uh, luging-lugi yung mga tawag dito, yung mga may-ari ng halaman. Lalo itong dito sa kabila guys, uh, nilimas talaga sa baha. Ayan. Ayan mga guys, oh. Garden Center. Ayan, nilimas yung mga halaman dito. Ubos talaga mga guys, oh. Ayan. Ubos, walang natira yung halaman dito. Ayan, yung mga caretaker dito sa atin. Ayan, oh. Ito yung bakas ng bagyong
Ilang pasok?
ay, sabi mo yung bakas ng bagyong uh, Kristine. Ayan. Grabe, oh, ang pagkasira rito ng uh, mga garden dito. Tinangay. Mga halaman, ang dami. Ayan. Ayan, naglalakad tayo papunta doon sa highway naman. Ayan, yung mga kansang bagyo. Dinaanan ng bagyo. Ayan. Ayan yung mga garden dito, giba-giba pati yung mga pader nila. Ayan. Ayan, yung sinampay yung mga puno sa saging. Ayan. Ito ngayon yung uh, nangyari dito sa bayan ng Bay. Ayan, pati mga kalsada dito. Tuklap. Ayan. Napakalakas kasi yung uh, bagyo na Kristine, Super Typhoon. Ayan, yung mga eskwelahan dito. Ayan, oh. Ayan. Sayang yung mga kasagingan din dyan. Ay, mga halaman, oh, mga kabagsakan yung mga kasang halaman dito. Ayan, yung ayan, oh, balik-balik yung mga kasagingan mga guys. Ang dami.
Ayan mga guys, oh, tingnan nyo yung mga construction dito. Ah, sira-sira din yung mga bakod nila. Ayan, mga saging, kasira-sira. Dito uh, walang kanto kasi na ilipat maaga yung kanilang mga pananim. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, yung kalsada dito nagkasira-sira. <laughs> Lalo nasira. Ayan. Ayan mga guys, uh, pinuputol yung mga sanga ng mangga. Oh. Dahil dito, bumagsak. Ayan. Ito yung mga halaman, oh. Ah, nagkasira-sira din yung mga kanilang bubong. Ayan. Ayan mga guys, yung mga nagkasira-sira yung mga bubong nila, oh, tuklapan. Ayan, ang mga yero nasa gilid na. Gawa nga ng ang lakas ng pagkapasang bagyo. Ayan, mga tagilid na. Ito, ah, uh, ito sa kwanto ay yung mga bilihan ng mga halaman tong area to <clears throat> dito sa Barangay Puypuy. Ayan. Ayan, good morning sa lahat nating mga subscriber, ha. Sa lahat ng mga viewers natin, good morning sa inyo. At uh, nandito, uh, pinasok muna ni Papa Lon tong barangay uh, Puypuy para maipakita natin sa inyo. Ang problema naman ito, paano natin may may i-upload kasi walang internet, walang kuryente, run out. Ayan. Sabi, ayan oh, nagkumukuha na lang siya sa uh, kanal ng tubig para makapaglinis sa kanilang bahay. Ayan. Oh, sir. Kaya ang supervisor namin. <laughs> Ayan kasi. Ayan kasi yung supervisor namin din to. Ayan dyan yung nakatira para malinisan, lubog. Ayan mga guys, oh, makikita niyo yung mga ating mga kababayan dito. Grabe yung putik, oh. Ayan yung mga halaman niya na Carabao grass ba yan tawag? Ayan. Nabibenta pero hindi naibenta kasi naabutan niya ng bagyo. Ayan. Grabe yung mga putik, oh. Uh, nililimas nila yung putik nila diyan. Ayan, oh.
Grabe, lubog ang Bay naman dito kahapon. Ayan. Kaya lang problema natin, paano natin mai-upload ngayon dahil wala tayong internet. Baka mga susunod pa na araw to. Uh, late na natin mai-upload kasi walang kuryente. Ayan yung mga bahay dito, sira-sira yung mga halaman. Ayan. Grabe. Pakita natin sa inyo lahat guys yung kan dito, yung mga bilihan ng mga halaman. Ikutin natin to para uh, hanggang doon sa highway, para maipakita natin sa inyo. Ayan yung mga halaman na kabagsakan. Ito yung uh, pinasok ng mga tubig. Ayan, grabe. Yan, yan uh, yung iba dyan ay naglilimas na rin. Inaayos nila yung mga garden nila o yung mga bulaklak kasi naglulutangan pa rin. Ayan. Kasi ito guys, yung bayan sa Bay, ang capital, the capital of uh, garden. Ito yung pangunahin nilang produkto dito, yung mga halaman. Kaya pagdating ng August, uh, August twenty-eight, yung kapistahan dito ni San Agustin ay nagdi-display sila dyan sa bayan ng mga halaman. Ayan, kawawa talaga. Kasi malaking lugi din dito guys sa mga pan, ayan, kagaya nito, pinasok na sang uh, putik. Ang daming gawain din. Ayan. Grabe, ayan. Grabe yung putik. Sa lakas pa naman ng hangin saka ulan. Ayan yung mga putik oh, pinasok talaga, ayan. Ayan yung mga garden. Uh, umalis din sa uh, natapos din ang bagyo, pero grabe naman yung bakas ng bagyong Kristine. Parang mas malakas pa to sa bagyong Enteng. Kasi napakalakas ng kwan din. O parehas lang. Kaya lang doon sa tinatrabaho namin ay hindi nga nasira yung mga bubong. Pero nung itong bagyong Kristine ay sira talaga yung mga bubong. Yan mga guys, ah, nandito tayo ngayon sa highway. Ipakita natin sa inyo dito yung uh, pagdaan ng mga bagyo dito. Kagaya niyan, natumba yung signboard dito. Ayan o.
Ayan, linis talaga yung ilog ngayon, no? Dahil sa pagbagyo nga. Ayan, yan ang kagandahan kasi pag malinis ang ilog, diretso ang tubig. Ayan, nandito tayo ngayon sa highway. Uh, pakita natin sa inyo dito yung lahat ng mga halamanan dito sa highway. Ayan, para may update ko kayo. Ang problema, ang problema lang natin dito ay paano ko may upload kasi uh, walang internet, walang kuryente, brown out pa ngayon, dalawang araw na. Ayan, lakad-lakad tayo. Ayan yung mga halaman. Ma maaga nila na ikunin, mailigpit kaya ay, hindi nagka, hindi natangay. Pero yung iba dito guys, makita nyo, uh, lubog talaga sa tubig. Ayan. Ito kasi kagandahan to, pinalik, pinalakihan nilang tulay dito kaya diretso yung tubig. Ayan. Lakad-lakad muna tayo. Ayan mga guys, oh, ito nagkatumbahan na yung ibang mga pa dito yung kawayan nila na binibinta. Hanggang sa, sa uh, ngayon ay lubog pa rin yung kanilang mga halaman doon sa baba. Ayun, oh, uh, ginagawa nila. Ayan. Pati yung mga kubo nila dito, uh, sira. Yan yung mga halaman dito na itabi na nila na maayos, pero yung nandun sa baba ay lubog talaga sa ba. Habang naglalakad tayo, pakita natin sa inyo itong iba pa. Ayan, oh. Kaya nailigpit nila na maayos, pero yung iba bagsakan na. Ayan, lubog pa rin doon sa kabila. Ayan yung mga ating mga kababayan, oh. Yung iba sira na yung mga bahay din. Ayan, sa may ba, no? Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan, lubog talaga sila. Kaya puro mga halaman kasi yan mga guys. Grabe. Oh. Kawawa yung may-ari niya dyan. Malulugi yan dyan sa negosyo niya kasi uh, pag hindi makuha kagad, mamamatay yan ang mga tanim. Ayan, lubog talaga. Kaya kawawa sila pag uh, hindi mailigpit kagad-agad yung mga halaman. Lugi yung may-ari dyan. Uh, sinampa niya, oh. Sinampa mga basura. Dito tayo sa highway. Abot dito yung tubig mga guys. So, ayan, oh. Yung bakas ng tubig. Ibig sabihin lubog yung mga bahay dyan. <laughs> Ayan. Ayan mga guys, nandito na tayo sa highway. Ito na. Uh, makita nyo naman yung ating dinadaanan. Uh, matubig na naman. Sa highway to, ah. Ayan. Yung mga halaman dyan, oh, bagsakan lahat. Ayan.
Kaya malaking perwisyo talaga sa bagyong uh, uh, Kristine. Pero wala man tayong magagawa yan kasi uh, kalikasan yan. Kaya tiisin talaga natin. Parusa na rin sa atin yan sa kalikasan. Kasi yung mga ibang basura tinatapon sa mga ilog-ilog kung saan saan lang. Uh, wala din disiplina sa ating mga kababayan. Hindi naman lahat, pero mayroon talaga na basta lang tinatapon, pag sinasaway mo nagagalit pa. Ayan yung mga putik sa gasolinahan, no? Ayan. Tambak yung putik. Grabe, ayan. Linis talaga sila. Kawawa yung mga pandito, yung mga kababayan din natin dito sa highway. Ah, lubog din sila. Pero mataas to, pero lubog sila kasi yung kabila doon guys sa, sa dulo. Ito, ito na yan dyan, malaking ilog. Kabilaan kasi ang ilog dito. Ayan. Tingnan nyo naman. O, ayan oh. Ayan, ito yung ating mga kababayan. Kawawa, naglilimas sila. Ayan, yung mga kanilang uh, dinaan dito. Oh. Sira-sira yung mga bubong, oh. Kawawa, oh. Ayan, mga nagkalat yung mga bote sa loob ng bahay nila. Ayan. Kagaya niyan, oh. Yung mga yero na nakatuklap. Kabila doon, yung mga halaman naman, mga saging, mga halaman na sinampa sa mga kung saan saan na nakasampaw. Ayan. Yan, yung mga ating mga kababayan, naghuhugas ng kanilang mga gamit dito, ang mga nabasa, mga napasukan sa putik. Ayan. Yung mga drawer nila, ah, pinagkuka nila, pinaglilinisan yan, naglilimas. Yung iba doon, naghuhugas sa loob ng bahay kasi puro putik. Ayan. Kagaya dyan, oh. Ayan, apakan natin mga guys. Ayan. Ayan, grabe, oh. Ayan, oh. Samantala kung walang kwanto, walang harang dito, mga walang hollow blocks yan, ah, lubog sila dyan. Kasi naka-stack ang tubig dito, papasok sa kanila. Ayan, yung mga nandoon. Government properties ang bayan ng Bay. Ayan, puro putik na yan guys dito sa looban.
Kawawa, kawawa talaga kasi ah, ito yung, kasi nandiyan na sa dulo yung mga, nandiyan na sa dulo lang. Ayan, nangingi ng ayuda. Nangingi sila ng ayuda. Ayan mga guys, ito papunta doon. Puro putik na. Kasi yan, sa dulo, yun ang tulay. Ayan, yung mga halaman, lugi-lugi din yung mga may-ari rito. Kasi ito, along highway na lahat yung mga tawag dito, yung mga puro halaman. Ayan. Ayan, nilabas na nila yung mga kanilang mga upuan. No? Tingnan nyo, oh. Yung mga upuan na kawayan. Ang dumi. Oh, mga basura, nakasampa lang. Biro mo yan, nakasampa yung mga basura. Ayan, yung mga halaman. Mga bagsakan sila talaga, oh. Ayan, naglilinis si kuya. Samantala, dinadaanan natin maputik, oh. Grabe. Ang problema ko naman ito, paano may upload natin to kasi walang kuryente, walang wifi. Dalawang araw na rito sa amin, uh, walang kwan. Ayan, naglilimas sila rito mga guys para mawala na yung tubig. <laughs> Ayan, yung mga kwan doon, yung mga malalaking paso, oh. Tumbahan lang. Ayan. Grabe. Ayan mga guys, oh, nandito yung tulay. Nandito yung ilog na malaki. Kasi dalawang ilog to na malalaki. Ngayon, uh, under construction pa ginagawa. Pinapalakihan. Ayan, ito yung nakikita nyo. Makikita nyo naman talaga, umapaw talaga ang tubig dito. Yung dinadaanan natin. Ayan yung mga kwan doon, oh. Ayan. Grabe. Kasi yun dyan sa kabila guys, mga, mga palayan naman yan dyan sa kabila. Pero ito, ayan siya yung ano. Ah, mamaya makikita nyo na doon, nandun tayo sa uh, may public market kasi malapit yan doon. Ayan yung mga kababayan natin. Ayan. Kasi napakalaki kasi ito kung ikutin natin hanggang doon dyan na tayo sa kabila para mabilis. Ayan mga guys, oh, nandito tayo ngayon sa highway. Ang kabila dyan, pag dito ka pumunta, ay papunta Santa Cruz saka San Pablo. Ngayon papunta tayo sa bayan. May ikot na tayo yan, oh, yung mga puno dito, uh, pinasulan nila. Ayan yung mga nagpagsakan. Siguro na isang araw siguro to. Ayan. Nabuhal. Laki.
Baka kahapon siguro nabuwal yung kasagsagan ng lakas ng hangin. Kaya gano'n, no? Ayan. Binuwal sang uh, on. Ay mga guys, uh, naglalakad tayo dito. Ayan yung mga Bureau of Fire, maglilinis yan sa mga kalsada. Ayan, maglalakad tayo habang habang papunta tayo dito sa bayan, sa may uh, palengke, public market. Ayan, ito ngayon, puro basura nagkakalat yung mga tawag dito. Ah, uh, dahon ng kahoy, mga sanga-sang kahoy. Ganun. Ayan. Grabe oh.